Maraming uh, salamat po, uh, Ginang uh, Pangulo. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Mga mahal at ginagalang ko pong mga kasamahan dito sa Senado, ako po ay uh, tumitindig sa pulpito na ito, kaisa ng ating mga kapwa Pilipino sa loob at labas ng bansa, upang ipaabot ang aking pakikipagdalamhati at pakikiramay sa ating nasawing kababayang O F W sa Gitnang Silangan. Nadurog po ang aking puso, ang ating mga puso, nang makita ko sa balita ang kalunos-lunos na sinapit ni Ginang Ranara. Walang buhay, puro latay, at sunog ang katawan na natagpuan sa isang disyerto sa bansang Kuwait. Mariin po natin kinukundina ang kriminalidad na ito. At kasama ni Senator Jinggoy Estrada, Senator Ramon Revilla Junior, Senator Raffy Tulfo, Senator Villanueva, ay nananawagan po ako sa lahat ng kaugnay ng ahensya sa gobyerno sa pamumuno ng Department of Migrant Workers na patuloy na kumilos para mapanagot ang may sala. Hindi po matatawaran ng anumang simpatya at pakikipagluksa ang pasakit na dinaranas ng pamilya ni Ginang Ranara. Ang ating nais pong ipaabot kasama ng ating pagdamay sa kanila ay ang pagsusog sa nararapat at mabilis na pagkamit ng hustisya para kay Ginang Ranara. At kasabay po nito ang pagtiyak na wala ng sinuman sa higit isang daan at limampung libong kababayan nating household domestic workers sa Kuwait ang mauuwi sa kalunos-lunos na sinapit ni Ginang Ranara. Ginang, Ginang Tagapangulo, naniniwala po tayo na walang buhay ang nararapat makaranas ng kalapastanganan sa kamay ni numan. Hindi si Ginang Ranara, hindi sinuman. Kung kaya po tayo ay nananawagan sa bukas na pakikipagtulungan ng otoridad at opisyal ng Kuwait para sa mabilis na pagresolba ng kasong ito. Ako po ay lumalapit Nakikiusap, kumakatok sa pintuan ng ating mga kababayan para bigyan pong diin na ang sinapit ng ating bayaning O F W ay hindi po kailanman gawain ng isang Muslim. Hindi po ito parte ng aming pananampalataya. Ito po ay tahasang paglabag sa katuruan ng Islam. Nililinaw ko po ito sapagkat karamihan po ng nasa Kuwait ay kaisa po namin sa pananampalataya. Kasabay ng ating pakikiisa sa pagluluksa at pagsigaw ng hustisya para kay Ginang Ranara ay isa ring panawagan na naway hindi po matanim sa isip ng bawat isa na anumang uri ng karahasan ay bahagi po ng Islam. Lalo't higit na hindi po ito kailanman kasama sa doktri-, doktrina ng Islam. Ang katunayan po, ang pagkitil po ng buhay sa Islam ay mahigpit pong pinagbabawal. Ang sinasabi po sa banal na Quran, ang pagpatay sa sinumang inosenteng tao ay katumbas ng pagkitil sa sangbuong sangkatauhan. Sa puntong ito, nais ko pong ipahayag ang aking intensyon upang maging bahagi ng pribilehiyong talumpati ng aking mahal at ginagalang at sinasaladuhang Ginoo mula sa San Juan, Senador Jinggoy Estrada. Muli po, ang aking pong buong pusong pakikiramay, pakikiisa sa pagkilos tungo sa hustisya para kay Ginang Ranara. Maraming salamat po, Ginang Tagapangulo.